Isang pulis na naman ang sangkot sa kidnap for ransom. Naaresto si Police Corporal Noel Aguilar Favor na miyembro ng Manila Police District o M P D Headquarters nitong August six, twenty twenty-four. Nakatalaga si Favor sa District Personnel Holding and Accounting Section ng M P D. Mula sa pinagsanib na puwersa ng Malabon City Police Station, Northern Police District at mga tauhan ng Anti-Kidnapping Group, nahuli ang police kidnapper sa isang hot pursuit and follow-up operations. Matapos ang operasyon, agad na kinilala ng mga biktima at complainant ang kidnapper. Kinumpirma rin ng Land Transportation Office ang gray getaway vehicle na may plate number na N E L five two nine eight na ginamit ni Favor sa pangingidnap. Isang malalimang investigasyon ang isinasagawa ngayon ng P N P kung sino-sino pa ang mga posibleng kasamahan nito na sangkot sa kidnapping activity. Kaugnay rito, hindi na lamang isang beses na nasangkot ang mga pulis sa mga iligal na aktibidad sa ilalim ng Marcos Junior Administration. Ilan sa mga ito ang pagkakasangkot sa iligal na droga, shooting incident, mistaken identity cases, moonlighting o pagsa-sideline bilang private security ng mga pribadong individual. Kaliwat kanan na rin ang pagkakasangkot ng P N P sa harassment, pang-aabuso sa kapangyarihan at kawalan ng paggalang sa karapatang pantao, partikular na sa mga ginagawa nitong harassment sa Kingdom of Jesus Christ sa Davao City. Halos araw-araw ng naghahasik ng takot at trauma ang mga kapulisan sa mga taga K O J C at maging sa mga Davaoeños. Una namang umani ng pagkundina ang P N P ang matapos ang marahas, karumal-dumal at iligal na paglusob ng mga tauhan ng C I D G at Special Action Force sa mga K O J C Religious Compound noong June ten kung saan dalawang katutubo ang nasawi. Sa kabilang banda, patuloy ang ating pakikipag-ugnayan sa M P D kay Director Ronald Tomas Ibay at N P D Director Rizalito Guerrero Gapas sa pamamagitan ng kanilang Public Affairs Office. Ngunit bigo pa tayo makakuha ng mga karagdagang impormasyon sa kaso ng pulis na sangkot sa kidnapping. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.